Formal nang idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na insurgency free o wala ng mga rebelde sa Palawan nagbabalik sa si Alan Francisco. Insurgency free na o wala ng mga rebelde o komunistang nanggugulo sa lalawigan ng Palawan. Alinsunod ito sa joint resolution na inilabas ng Palawan Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o PTF-LCAC at ng Provincial Peace and Order Committee. Kasunod ng National Peace Consciousness Month 2023 celebration sa Puerto Princesa City na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sabi ni President Marcos, ito ang resulta ng pagtutulungan ng National Government, LGU, mga pulis, sundalo at iba pang mga sektor. The milestone that we celebrate today epitomizes the commitment that you have put to end the decades-long insurgency in the area through the provision of national reintegration programs for former rebels and promotion of the island's peace and security. Kung hindi man nahuli, nagbalik sa gobyerno ang mga dating kalaban ng Estado. Iba't ibang programa at proyekto ang inilalatag ng pamahalaan sa mga dating rebelde sa kanilang pagabagong buhay. Gaya na lamang ng trabaho, financial assistance, infrastructure at health projects kasama na riyan ang pag-asang ibinibigay ng gobyerno kailangan maramdaman ng bawat pilipino na nandito hindi lamang ang pamahalaan kung hindi pati na ang local communities pati na ang local government pati na ang mga pulis pati na ang mga sundalo pati na lahat ng bahagi ng ating lipunan ay nandiyan upang suportahan at pagandahin ang kanilang buhay Tiwala rin si President Marcos na ang deklarasyong ito sa Palawan ay makatutulong sa pagpapaigting ng turismo, lalo't sikat ang probinsya sa mga tourist destination. So now that we are able to, to wave that flag, sabihin natin, no, Palawan is free, Then, they can, Palawan has or is already a very large part of all our plans for transformation of the economy. Tourism plays a very very large part in that and Palawan plays a very very large part in Philippine tourism. Sunod na target ng gobyerno ang gawing insurgency free ang buong Region 4B o ang Mimaropa region. Habang binigyang diin naman ni Secretary Carlito Galvez, ang Presidential Adviser on Peace, reconciliation, and unity na on track ang gobyerno sa hangaring resolbahin ang armed conflict sa buong bansa sa ilalim ng termino ni Pangulong Marcos. Ang pagpupursigi sa kapayapaan ay dapat pinagsama-sama ang aksyon ng lahat. Ika nga nila, mas nagkakaisa, mas kayang kaya. Alan Francisco, para sa bayan, Puerto Princesa City, Palawan.